Si Kyline Alcantara at si Kobe Paras ay nakitang magkahawak ng kamay habang naglalakad sa B G C, na nagpasimula ng mga haka-haka tungkol sa kanilang relasyon. Pinag-uusapan sa social media ang viral na video na nagpapahiwatig ng opisyal na status ng aktres at ni Kobe Paras. Ang video na kung saan nakita ang dalawa na magkahawak ng kamay sa Bonifacio Global City, B G C, Taguig, ay kumalat sa iba't ibang plataporma. Ang ilan ay nagsasabing ito na ang opisyal na pagpapahayag ng kanilang relasyon, at tila bagay na bagay sila sa isa't isa. May mga nagmula pa sa isang bar na nagkukumpirma na magkasama nga sila doon, kasama ang isang video na nagpapakita ng kanilang pag-e-enjoy sa isa't isa, na lalong nagpapatibay ng mga usap-usapan. Ang ilang fans ni Kyline ay nag-interpret nito bilang patunay na nakapag-move on na siya mula sa kanyang nakaraang relasyon, habang ang iba naman ay binanggit na nag-post sila ng mga larawan mula sa parehong restaurant sa kanilang social media account sa loob lamang ng isang araw. Nag-repost din si Kobe ng bagong larawan ni Kyline sa Instagram na may kasamang heart eyes emojis. Kinumpirma ni Kyline na nagde-date sila ngunit hindi pa niya tinutukoy ang kanilang eksaktong status. Sa pinakabagong update, inamin ni Kyline na nagde-date nga sila ngunit nananatiling single pa rin siya sa opisyal na pamamaraan. Gayunpaman, batay sa mga pinakahuling video at balita, halatang may umuusbong na pagmamahalan sa pagitan nina Kyline at Kobe. Ano ang inyong opinyon sa video ng magkahawak ng kamay nina Kyline Alcantara at Kobe Paras? Mag-comment lamang sa ibaba.